Yan, sino naman kasing hindi manghihinayang dito mga kapangil, oh. May tatlong bunga pa. Isa, dalawa, tatlo. Eto, ang dami, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yon. Ay, baka malakas itong bagyo mga kapangil. Kailangan natin magsarado mga bintana. Ayan, ito lang pa lang yung lalagyan ko ng grills mga kapangil. Pero lalagyan ko pa yung isa. Anyway, may ano naman doon, nakaharang na Durabox kapag nandito kami. Dito lang talaga sa banda rito. Tapos, kailangan natin bumili ng tolda para itakip dito. Or dito, pwede. Ito yung mga Durabox namin mga kapangil, oh. Wala pang takip yung isa. <laughs> Wala pang takip yung isa mga kapangil. At syempre, ito. Ano. Ayos yan. Ayan, ayan, kumukulog na mga kapangil. Itong foam, mababasa rito. Ito, lalagyan pa natin ito ng harang mga kapangil. Ayan, ayan, so pinagtaob ko na, pinagharap ko yung isa, tas ito, dun sa may siguradong anuhan ng tubig. Ilagyan ko nito mga kapangil. Masyadong, yan. Nasilaan natin konti. Ayan natin konti. Yan. Yan, tas to. Lagyan natin sa gitna. Ito yung mga pajama ko. Damit ko andyan din mga kapangil. Pang bukid. Ayan. Tapos, yun. Bili tayo tolda. Yun na yung ulan. Sana hindi malakas mga kapangil. Yun, bili lang ako ng tolda mga kapangil. Yun, ito na lang naggamitin natin mga kapangil. May tarpaulin naman pala si Penggay dito. Lagyan natin ng pako dito.
Tapos pako natin sa taas, tapos dito. Yan, dito itatali na lang natin dito mga kapangil. Importante sagad dun sa baba kasi pantay na dito yung ano, yung yero. Ay, sakto sa baba nga. Dito tatali natin. Importante, wag lang pumasok yung maraming tubig sa loob ng mga kapangil. Tapos ako mamaya, wala na akong lalabasan. Yun, ayos na. Saan tayo lalabas? Ay, dito. Pinatin natin. Parang hirap. <laughs> Yan. Yan. <laughs> Mahirap talaga. Yung rotovator naman mga kapangil, ilagay natin sa pinakagitna para sigurado. Importante kasi dito yung tambutso eh. Matakpan mga kapangil. Yung tulda naman, baklasin natin para di mawagwag.
Yan na yung ulan. Ito ang problema. Nababasa. Ay, alam ko na mga kapangil. Tanggalan natin to ng tubig. Tapos ito na lang itaob natin. Yan o, lumalakas na yung ulan mga kapangil. Lakas na. Ang talagang problema ko dito mga kapangil, yung mga mais natin. Grabe, sayang. Sayang na sayang yan mga kapangil. Pag tinitignan ko, nanghihinayang na ako mga kapangil eh. Yan, paumpisa pa lang, parating pa lang mga kapangil, kaso napaka lakas na ng ulan tsaka yung hangin. Ay, sana ano, may makaligtas. Pero tiwala pa rin tayo sa Panginoon mga kapangil. Ay, pahintuin niya yung bagyo. O pahinain niya or patibayin niya yung kubo natin. Tapos yung mga mais at mga lahat ng tanim. At lahat na din ng tanim ng mga ano, mga nagtanim, no. Yan, sino naman kasing hindi manghihinayang dito mga kapangil, oh. May tatlong bunga pa, isa, dalawa, tatlo. Ayan, tas ang kakapal pa. Tapos pag nasira to, wala na. Ayan oh, ayan oh. Kakapal mga kapangil, oh. Ayan. Oh, ito, tatlo, isa, dalawa, tatlo. Yan, biruin nyo mga kapangil, oh. Isa, dalawa, tatlo. Pag naubuo yung kahit isa lang dyan, mga kapangil, kapag lumaki, ano na yun, bawi, pwede nang kainin, bawi sa ano, sa pagod. Yan. Ito yung mga violet, puro tatlo-tatlo mga kapangil. May apat <laughs> din akong nakita. Pero sigurado hindi mabubuo yung ano, iba dun. Yan. Sana patibayin ni Lord itong ating mga tanim. Yan.
Tapos ito, mga kapangil, namumulaklak na sila. Pag nasira to kasi mga kapangil, mahirap na. Pag natumba lahat yan, mahirap na. Itong mga maliliit na ano, mga mais natin, oh. Ayan, hindi pa natin naasikaso yan. Pero ayan na. Ay, sayang. Sayang mga kapangil. Ito, tignan nyo naman tong cluster type na talong natin. Yan oh. Daming bunga. Oh. Yan oh mga kapangil. Daming bunga. Apat-apat, tatlo-tatlo, anim, lima. Ito ang haba mga kapangil oh. Oh. Yung tinatawag namin cluster type. Ito, eh, ano dito eh. Yan oh. Apat to mga kapangil oh. Apat yung bunga niya no. Hindi maganda yung isa. Tapos dito tatlo na naman to. Ganyan siya mangumunga yung cluster type mga kapangil. Unlike dito, tig isa lang. Yan. Pero malalaki. At mas maganda yung bunga. Yan oh. Tatlo, apat. Hindi pa lumaki yung isa mga kapangil. Ito, ang dami oh. Isa, dalawa, tatlo, apat na naman. Tapos ito, ayan oh, apat. Tapos may malaki na dun sa ilalim. So sayang talaga. Dapat dito may ano, may tulos siya para dun itatali yung mga talong, kaso wala mga kapangil eh. Walang time. Ay. Yun, sayang ano. Sayang. Bahala, bahala, may plano lahat ang Panginoon natin mga kapangil para dyan. No. Sabi nga nila mga kapangil, pag may kalamidad, tataas ang presyo ng gulay. Tataas sila. Kaso nga lang, masisira naman yung ano, iba. Paano yung grabe maapektuhan mga kapangil, no? Pero go with the flow lang tayo. Ano yan, basta safe lang tayo. May awa ang Diyos mga kapangil. Yan, nakaplano lahat sa kanya talaga. Wala, nag-iisip na ako ng ano, nag-iisip na ako ng maiseset, maitatabi pa dito. Kung meron pa, naitabi ko na lahat mga kapangil eh. Ayusin ko lang to mga kapangil, no? Bago tayo umuwi. Hindi na ma-under eh, hindi namin ma-under kahapon. Itong ano natin, grass cutter.
Kala ko di nagagana mga kapangil. Kapagana natin habang naghihintay tayong tumilang ulan. At meron ako dito buto ng rambutan mga kapangil. Ay tatanim natin. Di ko alam kung tutubo. Paborito kasi ni Tenga ito kaya parehas kami. So itatanim ko lang. Di ko na ipapakita kung saan natin itatanim. Basta abangan nyo lang kung tumubo o hindi. <laughs> Tara, kape muna tayo. Kape muna tayo mga kapangil. Pampainit. Di pa natila yung ulan. Di pa natila yung ulan mga kapangil. Hasain din muna natin tong mga itak tsaka ano, blade ng grass cutter. Magalaw, magalaw. Yan, mag grass cutter lang ako dito mga kapangil, no? Wala na din tayong battery at baka hindi natin may vlog lahat. So, update ko na lang kayo mga kapangil, no, sa mangyayari.
Take me back, take me back to the old dirt road where Mama and Papa used to go. Let's sing all them songs from a long time ago and pine for them old days of yore. Well, let me run through the breeze like the leaves on the trees. Let me fly like the leaves when they fall. Well, let my mind go serene like a cool water stream that runs from the mountain so tall. Oh, take me back down the old dirt road. Well, take me home to rest where the mockingbirds nest and the cry through the green in the spring. Let's go back.
Yun, ito na. Ito na yung ano, kubo, medyo maayos ng tignan at malinis na tignan mga kapangil. Isa lang ang hindi malinis tignan. Ayan o. <laughs> Ayan, yung mga talong natin. Tinanggal ko na yung patani mga kapangil. Tanim na lang tayo panibago para hindi na dyan. Lipat natin para hindi sagabal sa paningin. Ito pa pala, hindi malinis tignan mga kapangil. Bye bye mga kapangil, ingat kayo. Kita-kits tayo sa susunod. Bye bye, bye bye, bye bye. Saglit lang. Bye bye.